Aming mapagmahal na Diyos, sa oras na ito ng pagluluksa, kami po'y lumalapit sa inyo na may pusong puno ng dalamhati, ngunit may, may pananampalataya at pag-asa sa inyong walang hanggang awa. Ipinagdarasal po namin ang aming kapatid na miyembro ng aming damayan, na tinawag ninyo pauwi sa inyong piling. Ipagkaloob ninyo sa kanya ang kapayapaang walang hanggan. Linisin po ninyo siya sa lahat ng pagkukulang at pagkakasala at tanggapin sa kaluwalhatian ng inyong kaharian. Bigyan din po ninyo ng lakas, ginhawa at pag-asa ang kanyang naiwang pamilya. Gabayan at pagpalain ninyo ang, ang mga naiwan upang patuloy silang mabuhay na may pananampalataya. Naway madama nila ang pag-ibig ng aming samahan at ng buong kam- komunidad. Maraming salamat po sa kanyang ibinahagi, sa mabuting kanyang naiambag at sa alaala ng kanyang pangako, pagkatao, sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen.
Hiram sa Diyos ang aking buhay. Ikaw at ako'y tanging handog lamang. Di ko ninais na ako'y isilang. Ngunit salamat dahil may buhay. Ligaya ko nang ako'y isilang. Pagkatao ay mayroong dangal, sinong may pag-ibig, sinong nagmamahal, kundi ang taong Diyos ang pinagmulan.
Kundi ako umibig, kundi ko man bigyang halaga ang buhay kong handog, ang buhay kong hiram sa Diyos, kundi ako nagmamahal, sino ako? Nagmula sa lupa, magbabalik
na kusa
ang buhay mo sa lupa nagmula. Bago mo linisin ang dungis ng iyong kapwa, hugasan ang iyong putik sa mukha. Kung ano ang di mo gusto, huwag gawin sa iba. Kung ano man ang iyong inutang, ay siya ring kabayaran. Sa
mundo ang buhay ay mayroong
hangganan,
dahil
tayo ay lupa lamang. Kaya pilitin mo ika'y magbago
habang may panahon ika'y matuto. Pagmamahal sa kapwa isa puso mo.
Mula nang
Isilang at magkamalay, ikaw aking inay, ang aking gabay sa landas ng buhay. Sa aking pagtulog, nagbabantay kapag lumuluha ang mahal mong sanggol, ika'y dumaramay. At kung mayroong karamdaman, inay, ikaw ay luhaan. Ang iyong gagawin ay hindi malaman sa anak mong mahal. Pag may lamok, bubugawin,
masuyo mong hahaplusin.
Sa buong magdamag, sa lamig ng hangin, ako'y yayakapin. Ang isang asawa, mga kasintahan, kay daling hanapin sa balat
ng lupa
ay matatagpuan. Ngunit ang isang ina,
pag pumanaw, upang makita mo, upang makita mo,
muling kang isilang. Dakila ka, inay, o sa akin, uliran at dapat mahalin. Pag ika'y nawalay sa aking piling, ano ang gagawin? Ang yaman ay di Kailangan kung wala ka, o aking inay. Sa mundong ibabaw,
wala kang kapantay.
Dakila ka,
Inay. Ang isang asawa,
May chorus pa.
Mga
kasintahan,
Kay daling hanapin sa balat ng lupa ay matatagpuan. Ngunit ang isang ina,
pag pumanaw, upang makita mo, upang makita mo,
muli kang isilang. Dakila ka, inay,
o sa akin,
uliran at dapat mahalin. Pag ika'y nawalay sa aking piling, ano ang gagawin? Ang yaman ay di kailangan kung wala ka, o aking inay. Sa mundong ibabaw,
wala
kang kapantay.
Dakila ka, inay.
Ah, isang magandang magandang gabi po sa ating pong lahat. Ah, lubos pong nakikiramay po ang ah, Samahang Kapatiran ng Bayan sa panguna po ng aming ah, kagalang-galang na Pangulo Gagarin Fabros, Attorney Gagarin Fabros, at si ang pangalawang Pangulo si Kuya Chris Marsan, gayon din sa mga B O T na sila po ang nagsasakripisyong maningil sa ating damayan upang uh, may maibigay o maiabuloy sa ating miyembro. At siyempre, sa ating pong uh, kasamahan dito na si uh, Tresorera Edna de los Santos. Bagamat wala rito yung aming uh, sekretarya, si Lara Ah, Pabros, at yung pong dalawa po namin kasama na ito po'y galing pa po sa Cawayan Bugtong at sila po ay narito upang uh, ika nga ay magbigay uh, handog awitin o dasal sa Yumao. At siyempre kasama po natin dito yung ating anchorman, Kuya Diego Poklong, na laging nangangalaga at nagbabalita dito po sa ating kapatiran ng bayan dito po sa Radyo ng Guimba. Muli po sa inyo, ha?
Si Vice. Si Vice. Si Vice.
Vice, inabasa ko na. Muli po sa inyo, magandang gabi. Maraming maraming salamat po.
Ah, ate, ah, iulat ko lang po yung aming kwan.
Iulat, mag-uulat.
Ang member pa lang po
Maliit pa kasi ate.
ng Kapatiran ng Bayan Guimba ay meron po lamang two hundred sixty-six, ate, na member pa lang. Kaya po, ah, ang dapat po na benepisyong matatanggap sana ay five thousand four hundred. Kaso nagbigay si Pangulong Virgilio Fabros ng isang libo, ate. Kaya ang nalikom naming pera ay six thousand four hundred ang ibibigay namin sa iyo, ate. Abutin mo ito bilang, ah, tulong ng kapatiran ng Bayan ng Guimba.
Tulong ng kapatiran ng bayan.
Ayan.
Uh, magmensahe ka ng konti.
Ah, ang aming pong pamilya or sa Melanoria ng Barangay Manacsac ay lubos na nagpapasalamat sa Kapatiran ng Bayan ng Guimba sa ating presidente, Ginoo Attorney Virgilio Gagarin Fabros. Maraming maraming salamat po. Malaking tulong po sa aking pamilya, lalo na sa aming iniwanan, kaming tatlong mag-iina. Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat din po.